Ay, ganito, oh. Bye-bye five K. Ayun, oh. Spotter, oh. Ay, may pera. Ayun, may paparahin. Parahin sila, sir. Mm. Aray, five K. five K. Woohoo! Kawawa naman yung mga nagsidaan. Ayun pa, oh, ang dami, oh. Uy, may bantay. <laughs> Sorry, yung mga nahuli. Ay, yung mga dumaan. Ayun, oh, hindi na. Kawawa yung mga hindi nakatiis. Ay, mga pinaro. <laughs> Ay, kawawa. Hindi pa rin kasi kayo makatiis eh. Ayaw nyo kasi mag ano eh. Ah, madali kasi kayo lagi eh. So full force sila doon ngayon sa may ano, S M Mega Mall. So malamang wala, sa, so malamang sa malamang wala sa Cubao to. Wala yan sa Cubao. Kasi parang salit-salitan na lang ata sila ngayon eh. Hindi nagsasabay ang Cubao tsaka ano, no? Ay, hindi, tingnan muna natin dito. Hindi nagsasabay ang uh, operation pag Cubao at saka Shaw. Kasi wala dito ngayon, no? Nakaraang ano naman, di ba? Nandito ako. Nandito yung may huli. Dun sa Shaw, wala. Sa may Mega Mall, wala. So tingnan natin dito sa unahan, sa may Cubao, uh, Aurora. <laughs> Salit-salitan lang, di ba? So napakadaling basahin ng ano nila. Napakadaling basahin ng uh, tactics nila. Eh kung uh, yung mga kasabay kong mga motorista, eh kung may malalakas yung ano nila, observation haki nila, eh di dito na sila dadaan kasi nandun sila lahat sa ano eh, Ortigas eh. Diba? Kung marunong sila makiramdam. Uy, wala ngayon sa, ay nandito ngayon sila sa may Orti, ano, S M Mega Mall. So malamang sa Cubao wala yon, di ba? O, di ba? Ang dali nilang basahin eh. <laughs> Oh, wala dito, wala. Walang huli dito sa part na to. Sa Cubao. So nadaanan ko meron sa Shaw. Halos full force na naman sila doon. Pero dito wala. So ang daling basahin, di ba? Parang hindi nagsasabay eh.